Videoan natin na yun, suntok ko.
Video, videoan nyo.
Ayun o, suntok. Ayun o.
Videoan nyo, videoan nyo.
Ganun ba Kuya Andres? Ano ba? Uy,
Ako po noon ay gumising para po kumain nung time na yon. So, may nakita po akong mga kaibigan doon po na nakatambay sa court. So, nakitambay po ako at nakipagkwentuhan kasi gawa po ng minsan na lang din po ako makipag ano sa kanila. Gawa po ng may trabaho po ako at nag-iipon po para sa aking pampaaral.
So ang sinasabi mo ngayon, uh, ikay, kayo ay kasama mo yung mga ano to, mga tropa mo ba to?
Opo.
Okay. At anong ginagawa nyo noon?
Mag, nagkukwentu-kwentuhan lang po.
Nagkwentuhan. Saan yan?
Sa court po.
Basketball court.
Opo.
Okay. At et, ano to? Uh, village, subdivision, sa barangay?
Hindi po. Opo.
Okay. So wala namang masama doon. Ah, wait lang. Ito na ba yung two A M?
Opo, ay na po yung two thirty A M po.
two thirty A M Tapos nagpu- nag, nag, nagsama-sama kayong magtotropa.
Ayan po. Ay na naman po yung nakatambay. Opo.
Okay. So paano umabot na dumating yung mga pulis?
Ano po, yung time na po yun, nag, nagdatingan na po sila. Yung pagdatingan po nila, andun pa po ako that time nun, sir. Di po ako tumakbo. So, nung nakita ko po yung pagdakma nila sa matanda, doon po ako natakot, na nervyos, sir. Kaya tumakbo po ako doon sa bahay ng katrabaho ko, paakyat sa hagdan. Opo.
Kayo ba ay nagiinuman?
Hindi na po. Nakatambay na lang po. As in, nakatambay.
Sabi mo hindi na.
Opo.
Ibig sabihin, nagsimula inuman.
Around, ano, ano mga ano po yun, mga eleven or twelve, ganun.
Natapos na, ganon. Okay, so nagsimula kayo ng eleven, nag-inuman muna kayo.
Opo.
By the time ng two A M, tapos na siguro, kwentuhan na lang.
Opo. Opo.
Okay. Eh, dumating yung pulis. Ano to? May nag-report sa inyo? May, may ano bang ginagawa nyo doon?
Ah, ang pinupush po kasi ng aming kabaranggayan, sir, is kami daw po ay paulit-ulit nilang sinisita. So, ang gusto po mangyari, sir, paano nila nasasabing kami yung paulit-ulit na sinisita? That time po nun, sir, wala po ako noong time na sinisita nila or yung ano po, mga kabataan.
Okay, te. Oo. Ano ba yan? Nagko-cause ba kayo ng gulo, ng disturbance? Kaya kailangan sitahin? Hindi naman.
Hindi naman po, sir.
Okay. Tapos, ang sinasabi mo, sige, dumating yung mga pulis, Dinampot yung isang matanda. Ano yung kasamahan niyo yon?
Opo, sir. Hindi po, sir. Matanda po, sir. Nakahiwalay po ng upuan. Kumbaga, sobrang lasing na po, sir. Lupay-pay na po.
Ah, itong isang matanda na lupaypay na.
Opo. Opo. Doon po nila dinakma ng pasakal po, ng pasubsob sa sahig. Kaya ako po, sir, natakot. Nat- napatakbo doon sa loob ng bahay ng katrabaho. Doon po, nahawaan po nila ako.
Si, sino yung katrabaho mo na yan, sir?
Yung area niya tolin po.
Kilala niyo po siya?
Opo.
Doon sa bahay niya, may permiso ba ng ang pagpasok niyo doon sa bahay?
Nagsabi na rin po ako sa kanya na te, pwedeng ano po, patuloy muna. So,
Paano na yung mga kasamahan po ninyo? Ano, nag, lahat ba kayo nagsitakbuhan?
gawa po rin kasi ng takot, sir, siguro. Ako, expect ko, sir, di naman siguro sasaktan nito. Kung ganito lang eh. Nag, dun, doon na po ako natakot, sir, yung pagsakal po nila sa matanda.
Okay, okay.
Doon po napatakbo ako po, sir.
Okay, kaya napatakbo ka na. Okay, so pumunta ka dun sa isang bahay ng kakilala mo. Ano, sinundan ka ng pulis doon? Ganun ba ang nangyari?
Opo.
Bakit daw?
Ayun nga po, sir, kasi nakita na nila akong tumakbo pa dun sa hagdan, sir eh. Tapos nahawaan po nila damit ko, then pinipilit po nila akong sumama. Doon nung pilit po akong sumama, doon na po ako nakatamo sa kanila ng pananakit. Yung pagbalandra, pagsuntok, pagsakal, paghablot ng damit. Ganun po.
Okay, Il- ilan kayo bale po na kinuha?
Apat po kami nun, sir. May tao na po sa mobile nila. Tapos isa pong matanda.
Habang kayo ay dinampot ng mga pulis, doon na nangyari yung ano yun, pan, pan, panununtok.
Opo. Pati pansasakal po sa akin.
Ano pa? Sinakal. Bakit ka naman kailangang sakalin?
Ayun nga po, sir eh. Sasama naman po ako ng maayos kung di nila ginawa sa matanda yung ganun. Siyempre ako, sir, kabataan.
I- ikaw ba eh, hindi ka nanuntok din ng pulis?
Hindi, sir, hindi, sir.
Kaya kumbaga pwede nilang sabihin na syempre, uh, dedepensahan din namin yung sarili namin.
Hindi, sir.
Hindi, walang ganon.
Wala po, sir. Ang malaki po respeto ko dyan sa kanila, sir, sapagkat tapos puso pong pinapangarap yan, sir.
Okay. Na maging isang pulis.
Opo.
Okay. So,
Criminology student ka ba?
Opo. Ma'am, na-stop lang gawa nung ano.
gusto mo niya rin pala maging pulis.
Financial problem.
Okay po.
Tapos, uh, sir ha, so dinala po kayo sa mobile, ang sabi po ninyo, syempre, dadalhin kayo sa stasyon yan. Ganon yung nangyari.
Opo.
At ano na po ang nangyari nung kayo ay nasa istasyon?
Andun na po, sir. May, may tinawagan po yung mama ko, sir.
Tapos,
Nanghingi po ng advice. Then, kinausap, yung mama ko po, sir, pati yung pulis po nag-usap eh. Ano po, provincial language po. Ako, di, di po kasi ako nakakaintindi.
ibang dialect.
Kaya, opo, kaya mama ko yung ano.
Okay, tapos,
So, naintindihan ko lang kay mama, yung pulis po na nakaitim, ang sabi, wag na daw po i-blatter para daw po hindi makarecord sa pag-aaral ko.
in, in other words, pinalaya ka rin.
Opo.
Captain, good afternoon. Si Attorney J V po ito, no? Uh, Captain, kasi kausap ko po ngayon itong si Sir Justin Maravilla.
Opo.
Uh, apparently, parang hinuli daw siya March nine ng two thirty A M. Ano pong nangyari doon, uh, Captain?
Sir, ah, ang nangyari ho dyan, merong um, tawag galing sa ano, barangay na kung saan humihingi po sila ng responde sa isang grupo ng mga kalalakihan na nagiinuman sa, ano, sa covered court at na uh, itong itong uh, tawag po nila ay binanggit ho nila na nakailang beses na po silang uh, uh, pinapatigil na mag, mag-inom. Kung mga apat na beses na po sila pinapatigil na mag-inom at ngayon po hindi po sila nakinig, saka po humingi ang barangay ng Marcelo Green ng responde mula po sa ating kapulisan.
Okay. So ang ang kapulisan po ay rumeresponde or other, in other words, nanghingi na ng tulong sa inyo ang barangay.
Opo, tama po yun.
Okay. Ah, dahil sila ay umiinom dun sa may public place, sa court.
Opo. Um,
Sila ba ay nagkokos ng gulo? Meron ba silang inagrabyado nung mga panahon na yon?
nung time po na yon, uh, yung mga mga residente ho doon hindi na makatulog dahil sa ingay na itong mga kabataan na to. Dahil ilang tawag na po yung ano, nakailang tawag na po yung mga homeowner doon sa barangay. So ngayon, nung hindi na ho kaya ng ating barangay, saka na ho sila humingi ng tulong mula po sa ating kapulisan.
Okay. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Edna Havelona.
Magandang hapon po.
Meron kasi nangyari dyan, no, na may paghuhuli na nang, naganap uh, two thirty A M ng March nine at I understand kayo po ay isa sa mga homeowners ng isang village dyan sa may Parañaque.
Opo.
Maaari niyo po bang kaming bigyang kalinawan? Ano po ba yung may disturbance ba dyan na nagaganap? Ba't kinailangan ng mga magre-responde?
Kasi po, attorney, gabi-gabi nagro-roving kami. Yung time na yan, sinisita din namin yan kasi nagiinuman sa court. Ngayon, mga pasado na siguro yun alas onse. Hindi ko lang sure kasi wala akong rilong dala. Tapos, nung umuwi na kami mga one thirty, nagpahinga na kami doon sa outpost. Kaya akala namin peaceful na ang lugar namin. Di umuwi kami mga one thirty. Ngayon, may dumaan doon nga kasamahan namin, nga report sa akin na, Mare, pwede ba may mayroon na naman daw dito nag-iinuman. Ngayon, pinunta ko yung sa kong kasamahan na mayroon kang kontak sa mga tanod, kontakin mo. Ayun na yung si ano, Baliste, ang nagkontak sa mga tanod. Tapos, dumating yung mga, ano yun, mga pulis na yan, nasa two thirty madaling araw na. Wala na kami doon, nakauwi na kasi kami.
Okay. Uh, Ma'am Edna, ang sinasabi po ninyo, kayo ang unang sumita dito sa grupo ni na Justin Maravilla.
Kami pong mga ano, yung mga Homeowners nga mga ano, officer, nag-iikot talaga kami, sir, gabi-gabi.
Okay, opo. Okay. Na,
Tapos naninita talaga kami. Kaso lang, hindi kami, sir, pinapansin pag minsan.
oh.
Sasabihin nila, o si ate, uuwi na kami. Pero pag umalis na kami, bumabalik sila sa pwesto nila, sir.
Okay, sige ha, uh, Miss Edna. Justin, kino-confirm mo ba na nasita na kayo ng maaga pa ni na, ng homeowners?
Ah, si- siguro sir, ako hindi ko po alam kasi nung time na sumisita po sila, wala po ako nung that time sir, nung sinisita nila.
Anong anong oras ka ba sumali doon sa grupo ninyo?
Mga ano po sir, mga eleven ganun.
eleven ng gabi.
Opo. Eh nung time na po yun sir, siguro sinasabi nilang paulit-ulit na sita. So wala po ako doon.
Pero alam mo na nasita na yung mga kasamahan mo.
Ayun lang po, hindi ko po alam.
Hindi nyo alam.
Opo.
Okay. Uh, pero kasi, at sabi ni homeowner at ng police captain kanina, bukod sa homeowner, sinata rin sila ng, kayo rather, ng mga tanod.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Magandang hapon, uh, Sir Reynaldo.
Magandang hapon po, attorney.
Uh, Sir Reynaldo, uh, isa po kayo sa mga sumita dito sa grupo ni na Justin Maravilla nung gabi ng March eight to March nine?
Opo, sir. Opo, sir. Opo.
O at uh, ano po yung mga nakita ninyo na ginagawa nila doon, no, na kinailangang sitahin?
Eh, sir, nagiinuman po sila. At mayroon pang Bluetooth speaker po.
So ma- maingay basically, and uh, this is already what? Middle of the night, gabing-gabi na.
Opo, opo. Opo.
So pinapatigil nyo sila.
Opo, sir, pinapatigil. Ang sabi ng namin, kung maaari, doon na kayo sa bahay nyo magiinuman, doon nyo na ituloy.
Okay. Ilang beses po ninyong sinita, uh, Sir Reynaldo?
Pero, ah, sir, hindi lang po tatlo, apat na bisis po.
Nakita mo ba itong mga tanod na sumita sa inyo?
Ah, ah, hindi po sir. Maski siya po, hindi ko nakita sir. Yung time na two thirty, doon ko lang po sila nakita.
Teka lang ha. Uh, Sir Reynaldo, no, I, I suppose hindi lang hindi lang naman kayo nag-iisa nung sinita nyo itong grupo ni na Justin.
Opo, opo, opo.
So, na, ito ba nakita mo talaga ng personal itong si Justin Maravilla?
Opo, sir, kasi nung unang ikot namin ng ten thirty hanggang eleven, wala pa siya. Pero nung pangalawang balik namin, sir, eleven thirty, nandoon po siya.
Okay. De, pero Sir Justin, no, uh, it's a public place naman, no? It's a basketball court, no? Pero uh, nakikita nyo na may mga malalapit na mga bahay doon.
Opo, opo.
And this is uh, kalagitnaan na ng gabi. Okay? Bakit may pa-Bluetooth speaker pa kasi kayo noon?
Ah, totally po sir, hindi na po kami talaga nagbo-Bluetooth speaker po niyan sir.
A- ano lang ginagawa nyo noon?
Kwentuhan lang po talaga sir. Siguro sir, sa lakas din ng boses, tawanan po. Siguro.
Oo, hindi kasi iniintindi ko rin yung uh, pinanggagalingan ng mga, syempre, yung mga natutulog.
Hmm, alas dos na, attorney.
Oh, and, and to the point kasi, no, Justin, no, ang dami kasing sumita. Sumita si homeowner, hindi lang daw apat na beses na sinita kayo ng barangay, umabot na nga sa pulis ang dumating sa inyo. Bakit hindi na lang kayo umuwi or kaya pumunta sa isang bahay ng katropa mo, doon na lang natin ituloy yung uh, inuman natin or kwentuhan.
Ayun nga, ayun nga po yung mali namin, sir. Kasi ako, gumising lang po, sir, para kumain. So, nakita ko lang po sila na nakatambay. So, bira lang po kasi ako makatambay. Gano'n may trabaho nga po.
eleven thirty nagiinuman. Tapos, kaya sabi, eleven, eleven nagiinuman na sila, sir. Eh.
Oo. Umabot pa ng...
Oh, bakit eleven, eh, bakit two P M hindi na siya nag-inom? Kakain lang daw siya. Lumabas siya ng bahay tapos kakain lang. Eh, eleven, nandoon na siya eh.
Sir, papaliwanag ko lang po sa'yo, sir. Ako, sir, di ako pala inom na tao, sir. Once na may natamo na po akong pamumula mula sa alak, umuwi na po ako, sir. Ala.
Hindi po. Ikaw laman lagi. Laman po kayo lagi sa basketball court ng landscape. Ilang bisis na namin kayong sinisita na hindi pwede pero tinatawanan nyo lang ang mga tanod at ang mga homeowners official. At saka sir, maliit niya yung mga tanod sa ano eh. Pag tumalikod, tatawanan nila. Mga pulis na, pag tumalikod, sasabihin, patrolman lang yun.
Oh, teka lang. No, siyempre, nak- nakakabastos yon. At you, you, you don't do that to
Nakaka-insulto.
Oo nga sir eh. Nakakabastos nga eh.
uh, officers. Uh, so, in, in, in other words, uh, mabuti nga itong mga tanod na to, hindi man lang, they, they, they did not put in their own hands.
Oo.
Kumbaga, talagang nagpatawag pa sila ng pulis na sila ay talagang sitahin at gumawa na ng action. Ta- tama po ba? Ganun ba yung ginawa ninyo, uh, Sir Reynaldo?
Opo sir, mabait nga yung mga pulis na sumita sa kanila. Hindi sila dinala sa presinto, kundi sa barangay lang para hindi siya magkakaroon ng record. Dahil naawa siya sa kanya dahil criminology.
Oh. Uh, Captain.
Yes po.
Ka- Captain, kayo po ba ay personal na, na naroroon nung inaresto or rather uh, uh, sinundo, kinuha itong sina Justin Maravilla?
Uh, in-inform po ako ng ano ng desk officer po namin na may responde doon sa ano sa nasabing lugar. Ngayon po pinuntahan po sila ng ating mga personnel. Sabi ko, i-assist niyo yung barangay doon para nang sa ganun mapacify kung ano mang meron na uh, ingay doon sa lugar na yun para makatulog na yung mga residente na nakatira doon.
Okay. At uh, ito kasi no, uh, sige, ipagpalagay na lang natin no na the, itong grupo ni na Justin at that time eh madaling araw na ang ingay-ingay pa rin, causing disturbance doon sa grupo. Pero meron kasi siyang nababanggit lang po no, uh, Captain, na parang kin- sinakal pa raw siya, uh, sinuntok.
Sinuntok.
Uh, naka- nakarating po ba sa inyo yon, Captain?
Sinipa.
Meron po siyang ano, may mga ganun po siyang allegation. Pero yung mga kwento po na yun, version po niya yun eh. Ang malinaw ho dyan, nagiinuman sila mga mag, magbabarkada. Nung time na dumating ang pulis, may mga nagsitakbuhan, may mga naiwan. Ngayon po, uh, dahil sa kalasingan, eh, siyempre nervyos tong si Justin, malamang tumakbo ho din siya. Doon siya na nagka, ano, nagkasugat-sugat at siyempre nahila na rin yung jersey niya kaya napunit. Kaya sinasa- ang pinapalabas niya, binabaliktad po niya ang ating kapulisan na siya po ay binugbog.
Uh, Sir Reynaldo, nakita niyo po yung pagdating ng ating kapulisan. Nakita niyo po ba yung panununtok na, o kaya pananakal na ginawa sa kay, kay Justin?
Oh. Sir, wala pong nangyaring ganong pananakal at panununtok. Nung tumakbo po si Justin, nahawakan po yung jersey niya. Nagpupumiglas po siya, nadulas po siya, nadapa.
Yun po ang ano doon, hindi siya sinaktan ng mga pulis.
Siya, si Justin ba ay lasing nung uh, siya ay dinala sa mobile?
Opo sir, lasing yan.
Anong masasabi niyo doon, uh, Justin?
Sir, di na po ako lasing nun, sir. Kasi kung lasing po ako nun, sir,
An- anong hindi na? Ibig sabihin, lasing ka nung umpisa, ganon?
hindi, kumbaga sir, bumaba na po yung, <laughs> ano, yung tama ng alak ko, sir. Kasi kung lasing naman po ako nun, sir, kahit wala pa sila, sir, tatakbo na ako ng malayo, sir, di na ako dun sa mas malapit.
Hindi, ah, kasi kung ako ay hindi lasing, sinita na ako, uuwi na ako.
Tsaka ba't tumakbo ka? Doon ka madadali eh.
Nagawa nga po, gawa nga po dun sa matandang ginawa nilang pagdakip, ma'am.
Tumakbo ka eh.
Ah, ako po yung may-ari doon po sa bahay, ma'am. Message ko lang po kay Justin, sana po ah, maging maayos na tayo sa area natin at huwag na tayo magtambay sa labas kung bawal.
Okay po, Ted na.
Mm. Tungkol doon po sa pangyayari, sir, nung March nine po ng two thirty, ando doon po ako noon sa labas, sir, kasi binabantayan ko po yung yung anak ko po kasi pinapauwi ko na po yung time na yon. At saka yung matandang lalaki ko na sinasabi ni Justin, kumpare ko po yun.
Yung,
Nagiinom po yun.
oh.
Pinapaakyat ko na po yun ng bahay kasi nga po may curfew. Yun nga lang po, sir.
Ah.
Dumating po yung mga pulis. Eh, ito naman po si Justin, tumakbo po sa bahay. Nakita po siguro ng mga pulis, doon patakbo sa bahay. Naabutan po siya mismo doon sa may gate. Yung kumpare ko pong matanda, willing naman siyang sumama doon sa mga pulis. Eh, kaya nga po ako pumunta ng barangay kasi po natatakot po ako na baka po ako ay balikan ng mga pulis dahil po sa amin po mismong bahay nangyayari yung pangyayaring yan at, bago, at natakot din po kami madamay yung pamilya ko. Kasi yung asawa ko po at yung anak mga ko po ay tulog sila. Nabulabog po sila doon sa loob ng, ng bahay.
Ang dami nang naapektuhan.
At, at isa pa po, sir,
Pati pala tong tinakbuhan mong bahay, ngayon takot na takot na rin.
Kasi doon nangyari. Mm.
Gawa po, sir, kasi sabi ng mga pulis, ah, ng bahay nila, sir, papasukin namin kayo dyan.
Okay.
Kaya nga, hindi mo nga bahay pumasok ka.
Ano nga po.
Base dun sa mga narinig namin, okay? Actually, tumutugma-tugma kasi no yung mga uh, binabanggit ni na Captain Zambale uh, ng Tanod at syempre pati na rin yung mga unang sumita sa inyo, yung mga homeowners. Now, naiintindihan ko no kasi kanina may video na ano, parang nagsisigawan. Okay, pero pangkaraniwan kasi yan if may mga talagang arrest na ganyang uh, insidente, especially na nagsitakbuhan yung mga uh, supposedly kukunin, di ba?
Mm.
Pero ganito ha, Uh, we will look more into this. Titignan natin. Next time, ha? Uh, pag ganun, siyempre iwasan din natin na makagulo sa iba. Although, siyempre, kung yung testigo mo ay magsasabi talaga na ikaw ay sinakal or binugbog, siyempre, tayong lahat dito, uh, mali din yon.
Opo, opo. Opo, opo.
Uh, kung ang tao, let's say, ay inaresto, may nang, uh, ginawang kasalanan, uh, hulihin natin.
Mm.
Opo.
Okay? Pero hindi natin siya pwedeng uh, bugbugin, hindi pwedeng sakalin, uh, o kaya takutin.
Tapos pagbantaan ng di ko di di ko di ko alam ibig sabihin ng pulis na yun sir na huli niyang sabi sa akin, "Gusto mo tapusin kita?" Di ko lang po alam kung ano ibig sabihin nun.
O lalo na yon, hindi pwede yon.
Ayun lang po. Dun po ayun po yung
Yung, uh, yung mga grave threats na yan, siyempre pag sinabi mong tapusin, ibig sabihin, I will uh, neutralize you. Parang ganun din yun eh.
Kaya nga po, eh. Ayun lang po di ko maintindihan sa kanya, ba't niya ako sabihan ng gano'n?
Oo. Oo, yun, yun na nga. Ha? Kaya we need someone na mag, talagang manunumpa, no? Na talagang nakita niya yung uh, ganong uh, in- insidente.
Evidence. Mm. Witness.
O kasi lumalabas ngayon, ikaw lang eh.
Opo, opo. Opo.
Ang dami ni na uh, Miss Edna Jabelona, etong si Sir Reynaldo Galufin, at hindi lang naman nag-iisa ang tanod na pumunta po sa inyo.
Ah. Opo, ang sabi rin po ni Ma'am Edna is kasi pumunta po sila sa bahay, eh, kasama po yung presidente ng homeowners tapos si Ate Edna, tapos isa pong kabarangay na ka-brad ko po.
Mm.
So kinausap yung mama ko, then yung pagkausap nila po, ang sabi nila is hindi po nila ako nakikita nung ako na yung yung kami na yun daw yung sinisita.
Papaimbestigahan na lang po natin, ha?
Opo, opo ma'am.
Pero sir, matuto rin po kayong rumespeto. Hindi lang po yan basta barangay, hindi lang po basta tanod, basta patrolman.
Opo, ma'am. Opo. Opo. Opo.
Lalo na sir, magki-criminology po kayo. Huwag niyo po...
Opo, ma'am, malaki po talaga respeto sa mga kapulisan, ma'am.
Yes, pero yun nga po, huwag niyo pong maliitin.
Never ko po ginawa yun.
Mat- matuto po kayong sumunod sa barangay officials po natin, sir. Opo, ha? Kasi doon din po, nagre-reflect din po yan sa kung sino po tayo.
Oo.
Ha? Sige po.
Siguro Captain uh, Zambale, uh, dahil nga dito sa nangyari na to, siguro uh, reminder na lang din sa atin pong mga kapulisan diyan, no, na uh, in these cases, syempre uh, we have our standard operating procedure. Let's stick po, no, doon sa kung ano lang yung legal na pwedeng gawin ng ating mga kapulisan. Uh, pero na-accomplish pa rin, no, yung uh, papanatilihin natin yung uh, kaayusan, no, at yung kapayapaan na dapat dapat na yun din naman na-implement ng kapulisan.
Maraming salamat po, ah, Captain Zambale, ang ah, Substation Commander po ng Marcelo Green Substation eight, Parañaque P N P. Salamat po, Kap ah, Zambale, at ah, paimbestigahan pa rin po natin ito. At ah, mag- magandang hapon po.
Opo, ma'am.
Sige po, ah, kakausapin po namin kayo sa kabilang studio, sir, no, para po maasistihan po namin kayo, ha?
Opo.
Sige po, salamat po. Magandang hapon.
Thank you po.
Okay, thank you.
Mhm.